Nako, Japan, Japan, nagkakaubusan na talaga ng bigas.
Pan.
Panic buying pagdating sa bigas, wala na kahit saan supermarket.
Ket.
Hindi lang dahil may bagyo, kaya nagkakaubusan ng bigas.
Ay.
Sa balita, nagkakaubusan na ng supply ng bigas. Kaya naman lahat ng supermarket ngayon, wala na nagtitinda ng bigas na 5 kilos or 10 kilos.
Gas.
Napakadalang meron man maglabas ng bigas sa 5 kilos at 10 kilos.
Na.
Grabe naman ang presyo. Kung dating ang 5 kilos ay pumapatak lamang ng 3,000 yen.
Yo.
Ngayon, nako, 5,000 yen na. Grabe ang tinaas, doble, triple. Namamahalan man ang iba, wala magagawa kundi bumili.
Ngunit.
Ngunit karamihan ngayon sa supermarket, wala ka na mabibili kung hindi yung nakapack na rice. Puro instant pack rice na. Ang mauuso ngayon, hindi na makakabili ng 5 or 10 kilos na bigas. Napakamahal pa naman na nakapack na rice. Dahil isang pack nito, 180 grams lang.
Dahil.
Ano kung marami kayong pamilya, pahirapan ngayon sa bigas.
Tang.
Yan ang mauusong tinda ngayon na bigas.
Gas.
Lahat nakapack at sobrang mahal. Matagal pa raw mababalik ang dating bigas na 5 or 10 kilos. Dahil nga nagkakaubusan ng supply dito sa Japan.
Dos.
Kaya nga wala ngayong nagbebenta ng bigas kundi yung mga nakapack na rice. Ayon nga sa na-interview pala yan sa probinsya, ginagawa nila ang lahat para mapabilis ang supply ng bigas. Ngunit kung susumahin ngayon pa lang, hanggang next year ay kulang na kulang daw ang supply ng bigas.
Gas.
Hindi nila mapabilis na gumawa at sumabay pa ang bagyo ngayon.
Gas. At.
Kaya tiis-tiis muna mga nakatira sa Japan.
Pan.
Bumili muna kayo ng mga nailalagay sa freezer na rice.
Kagaya.
Kagaya ng ginawa ko, bumili muna ako ng mga rice na nakalagay sa freezer.
Fried.
At ito nga ay nauusong nakapack na rice ngayon.
Er.
Ito na lang talaga ang binibenta sa ngayon. Wala magagawa, mahal man, kailangan bumili.
Walon.
O kaya naman ay bumili na lang kayo na malagkit na bigas. Ito ay meron pang binebenta kahit papano.
Maka.
Makakagawa kayo ng sampurado o goto.
To.
Para-paraan lang mga kabayan. Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.